Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ano ang ibig sabihin ng maging mayaman o mahirap ang isang bansa sa panahon ng pandaigdigang pandemya, mataas na inflation at geopolitical tensions? Ang G D P per capita na inayos para sa relatibong kapangyarihan sa pagbili ay nagbibigay sa atin ng ideya, kahit na hindi perpekto. Mas gugustuhin mo bang maging mayaman sa isang mahirap na bansa o mahirap sa isang mayaman? Ang pagsukat ng yaman ng mga bansa ay hindi ganoon kadali. Spoiler, hindi lang ito tungkol sa gross domestic product, o G D P. Ang pagtukoy kung gaano kamayaman ay nakasalalay sa isang malaking antas sa kung paano tinukoy ang mayaman at mahihirap na bansa. Kung isasaalang-alang lang natin ang gross domestic product ng isang bansa, ang kabuuan ng lahat ng mga produkto at serbisyo na ginawa ng isang bansa sa loob ng isang taon, kung gayon, kailangan nating tapusin na ang pinakamayayamang bansa ay ang mga may pinakamalaking G D P, United States, China, Japan, Alemanya. Ngunit paanong ang mga ekonomiya, halimbawa, ng Singapore o Luxembourg ay maaaring tumugma sa gayong mga powerhouse kung ang mga ito ay hindi hihigit sa maliliit na tuldok sa mapa ng mundo? Ang isa pang problema sa G D P ay hindi nito sinusukat ang hindi pagkakapantay-pantay ng kita, ibig sabihin, kung paano ipinamamahagi ang mga kayamanan ng isang bansa sa populasyon. Iyon ang dahilan kung bakit ang isang mas tumpak na representasyon ng mga kondisyon ng pamumuhay ng mga tao ay nagsisimula sa paghahati ng G D P ng isang bansa sa bilang ng mga taong naninirahan doon, per capita G D P, at ang rate ng paglago nito ay nagsasabi sa amin ng higit patungkol sa panlipunang kayamanan na potensyal na magagamit ng bawat tao at kung ang kayamanan na ito ay tumataas o bumababa sa paglipas ng panahon. Gayunpaman, ang paggamit ng per capita G D P ay nagdudulot pa rin ng problema. Ang mismong parehong kita ay maaaring bumili ng napakaliit sa ilang mga bansa at higit pa sa iba kung saan ang mga pangunahing pangangailangan, pagkain, damit, tirahan, o pangangalaga sa kalusugan, ay mas mura. Upang masukat kung gaano kayaman ang mga mamamayan ng isang bansa ay kailangang maunawaan kung magkano ang kanilang mabibili. Kaya naman, kapag ikinukumpara ang per capita G D P sa mga bansa, dapat isaayos ang G D P para sa parity ng purchasing power, na tumutulong sa atin na isaalang-alang ang mga rate ng inflation at ang presyo ng mga produkto at serbisyo sa bawat partikular na lugar.
Kung isasaalang-alang kung mas mabuting maging mayaman sa isang mahirap na bansa o mahirap sa isang mayaman, ang pinakamagandang pagkakataon na magtamasa ng higit na mataas na antas ng pamumuhay ay ang manirahan sa isang mas mayamang bansa saan man ang isang tao ay mahulog sa sukat ng pamamahagi ng kita. At muli, ang kayamanan para sa ilan na walang isang mahusay na sukatan ng pagkakapantay-pantay para sa lahat ay may problema, upang sabihin ang hindi bababa sa. Pinatunayan ito ng coronavirus pandemic. Ang mga manggagawang mababa ang kita, kadalasang mga migrante, na naninirahan sa ilang napakayayamang bansa ay biglang natagpuan ang kanilang mga sarili na walang trabaho, walang tirahan at na-stranded ng walang gaanong safety net. Maraming hindi gaanong mayayamang bansa, pansamantala, ang yumuko upang pangalagaan ang lahat ng nangangailangan sa panahon ng krisis. Dagdag pa rito, ang kalidad at pagkakaroon ng pangangalagang pangkalusugan ay kadalasang sumasabay sa kalidad at pagkakaroon ng mga serbisyo sa edukasyon, seguridad panlipunan, tulong sa pabahay at iba pang bahagi ng infrastruktura ng lipunan. Maaaring ipagmalaki ng isang bansa ang isang mataas na G D P o isang mataas na G D P per capita, ngunit kung ang mga naturang serbisyo ay hindi sapat o hindi na-access sa isang malaking bahagi ng populasyon, ang mga mamamayang ito ay mararamdamang mahirap, anuman ang iminumungkahi ng mga economic indicator. Bukod pa rito, pagdating sa inflation, dahil ang enerhiya at pagkain ay mga mahahalagang produkto na may kaunting mga pamalit na mas mataas na presyo ay partikular na masakit para sa mga sambahayan na mababa ang kita. Mas madali para sa mga pamilya na bawasan o alisin ang paggastos sa mga electronics, damit o entertainment kapag tumataas ang mga presyo, ngunit pagdating sa pagkain, pag-init o transportasyon, na mahalaga sa parehong pamumuhay at paghahanap buhay, ito ay nagiging mas mahirap. Bilang resulta, ang isang inflationary scenario ay kadalasang maaaring magdulot ng banta sa katatagan ng ekonomiya at panlipunan. Ito ang dahilan kung bakit, sa katagalan, mas mabuting hindi lamang maging mayaman kundi maging egalitarian din. Napakaraming hindi pagkakapantay-pantay sa ekonomiya ang pumipigil sa paglago para sa lahat, ang kawalang tatag sa politika ay mas malamang, ang mga gastos sa pangangalagang pangkalusugan at mga rate ng namamatay ay mas mataas, at gayon din ang mga antas ng krimen at katiwalian. Ang pagiging mayaman sa isang mahirap na bansa ay may mga gastos din. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba.
Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.